Hello, hello. What's up, guys? Ito yung alaga kong Rhode Island. Tulo ka buok, guys. Ito yung gulay natin. Kakain kasi ng gulay yan, guys, eh. Mga sagbot sa tabi-tabi na kinuha ko. Look, guys, saluyot. May kangkong. Yan, mga kangkong. Saluyot saka kangkong, guys. Ayan, pakain sa ating manok. Ayan, para less sa feeds. Look, guys. Pakita ko yung Rhode Island, tulo ka buok. Tambok, mga tambok. Mga tambok kikay. Hello. Mga tambok kikay na siya, guys. Hello. <laughs> Hello, hello, hello. Tambok kikay. Aha. Ayan sila, guys. Oh. Mga Rhode Island na ako na. Sugod November. November. Umpisa November, guys. Ayan na sila. Aray. Ayan na sila, guys. Ayan. Importante, tubig. Tubig, ayan. Kain ng kangkong. Ayan. Kangkong! Oh, guys, oh, ang paborito nila yan, kangkong, guys. Gusto nila yan, kangkong. Oh. Oh. Gusto nila yung kangkong. Kuk, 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 kuk. Oh. Yan. Yan. Gusto nila yan, guys. Tik, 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 tik. Ah, di ba? Kain sila kangkong, guys. Kain ng kangkong yan. Kain ng kangkong yan. Pag sa probinsya, may tanim na mga kangkong, mga gulay-gulay sa tabi-tabi. Ah. Kainin nila yan, guys, kasi nakakulong kasi sila, guys, eh. Kailangan. Ayan. Naka-screen lang siya, guys. Screen. Ayan, nakakulong yan sa taas, guys. Ayan. Kasi, para hindi makalabas. Ayan. Tapos yung side niya, ipa. Para, pag madaming iti na, parami. Ayan, palitan mo naman yan, guys. Pag marami na sila. Kukuk! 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 Kukuk, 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 kukuk. Ayan yung boiler ko. Yung ibang boiler nandun. Antay, nanghingi na silang pagkain, guys. Unahin ko muna sila. Ay, cute-cute yan. Taba-taba, oh. Ang taba-taba. Ay, yung tatay, wala pa. Hindi pa lumabas yung tatay. Tatay! Nag-antay ng ano, nag-antay ng feeds. <laughs> Nag-antay ng feeds ay Ito yung feeds nila guys. Oh. Tag 41. Ayan, feed mix. Yan, 41 yun para sa ano. Tag 40. Ang isang kilo, 40 isang kilo. Ayan. Tas, mix na lang natin sa gulay. Ayan. Kukuk! Ayan, kain sila. Kukuk. Kukuk, kukuk. Kuk. Kain man sila ng gulay niyan. Kangkong. Oh. Yan, kangkong. Yan. Mix natin yan guys. Kay. Kukuk, kukuk, kuk. Oh. Isara natin yung net guys kay lalabas. Makalabas. Oh, makalabas yan sila. Kailangan. Oy. Ayan. Kailangan sasara natin yung screen. Net. Silipin natin yung egg nila guys. Mag-harvest tayo ng ano, kukunin natin yung egg nila. Ha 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 ha. Ding ding! Ding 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 ding! And look. Gaano kalaki yung Rhode Island guys. No? Tik tuk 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 tuk. Ayun guys, yung tatay yan guys. Tatay! Yung nanay, duha ka nanay. Tuk tuk tuk. Aba, aba, aba. Ba, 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 ba. Oh, kuk, kuk, kuk. Kuk, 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 kuk. Kuk, kuk, kuk. Kuk, kuk, kuk. Yan. Yan ang ano ko guys. Trabaho ko everyday. Everyday. Ito ang work ko guys. Pakain sa umaga. Pakain sa umaga at saka hapon. Pakain sa umaga. Yan, nasa loob ako ng cage guys. Ah, yan. Naka-screen yan siya guys. Oh, lahat naka-screen. Oh, chicken wire. Palibot na chicken wire. Pati palibot sa taas. Tapos meron siyang, ito isa wala. Ay, may isang egg guys. Oh. Isang egg. Ah. <laughs> Oh, kabila naman. Kabila, oh. Isang egg. <laughs> Ah, tuk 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 tuk. Ayan si Tok Tok. Oh, kain na sila guys. Istorbo daw ako, istorbo. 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 Ayan. Halo yung pagkain na guys. May gulay, merong pigs.
Oh, pero kay ayaw nila pa istorbo, guys. Ayaw. Tingnan natin yung egg nila, guys. Look, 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 look. Harvest tayo ng egg. Ah, harvest natin ng egg. Ayan. Harvest natin yung egg, guys. Ito yung egg nila, guys. Oh. Wow. Yan, ang egg nila, guys. So, harvestin natin yung dalawa. Kunin natin yung dalawa. Oh. Wow! Ilagay natin sa atin. Ah, ha, ha, ha. Ilagay natin yan, guys. Oh. Ayan, ayan na, ayan na. Oh, di ba? Egg ng Rhode Island, guys. Palahi natin ito, guys. Palimlim natin to, guys. Jaden! Ayan, da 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 da. Ayan. Kantayo, guys. Thumbnail tayo, guys, thumbnail. Oy, halika dito mga thumbnail kayo. Ano? Eh, thumbnail. Ayan, guys. Paibog tayo sa ating chicken. Itlog, guys. Yan. May egg ako, guys. Ano? December na. December pa ito, guys. Simula ng itlog. December pa silang dalawa. Yan lang. Kain sa umaga, kain sa hapon. Ayan. Kain na. Thumbnail. Apol kayo ng aral din. Alaga ng manok. Mag-alaga ng manok, wala kang trabaho. Mag-resign na. Mag-resign tayo sa trabaho natin. Ito ang alagaan natin. <laughs> Pag may puhunan lang tayo. Mangangapa muna tayo, guys. Ngangapa tayo. Pag wala kang puhunan, kapa-kapa ka muna. Kailangan mag-alaga tayong manok. May puhunan ka kasi pakainin mo siya. Pakainin mo siya, paitlogin mo. Ayan, mga vitamins. Oy. <laughs> Ayan, guys, nasa labas na ako, guys. Sasara na natin. Sasara na natin yung ano, guys. Yan, ganyan lang siya. Screen lang tsaka net. <laughs> Ayan. Nakasara na yung manok natin. Nakasara na yan. Tapos, yung egg harvest na natin. Ah, yan. Ipunin natin to, guys, kay padaghanin natin. Padaghano na to. Itong ano. Padamihin natin. Ayan. Thumbnail naman dyan. Yan. Thumbnail naman dyan.
Thumbnail tayo, guys. <laughs> Yan, thumbnail, may egg. Thumbnail. Thumbnail. Yan. Nakakulong man yun. Nasara na yan. Ayan. Yung iba nandoon pa. Pakain pa natin yung iba, guys. Ayan. Ayan. Kanya-kanya silang apartment. Ito isang apartment. Hiwa-hiwalay. Kasi mag-away muna, ha. Dan, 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 dan. May egg ako, guys. Ay, ito January lang to, guys. Noong January. Everyday collection ko, guys. Yan. Everyday collection ng January. Kasi kakainin kasi nila, guys. Kaya kukunin mo pag nangitlog. Yan ang mga Rhode Island. Ayan. Ay. Bye. Bye. Subscribe to my channel. Like and share.